Op, magandang hapon po. 5:20 na po. Ayan mga Lods. Bagong kontrata na naman. Bagong gawa na naman. Ayan. Papatagin na naman namin. Ayun yung dalawa. Nagpapatag dun. Ito, tatambakan ko pa. Ayan mga Lods, makikita nyo yung mga ginagawa namin. Marami na naman gagawin. Ayan. Malinis na naman. Ito pa. Ayan, mga Lods, makikita yung mga ginagawa namin. Malinis na. Mamaya lalagyan ko na ng graba yan. Kita nyo. Tambakan ko pa to. Ayan mga Lods. Panibagong gawa na naman mga Lods. Ayan. Kita nyo yung dalawa nandoon. Partner sila. Yung partner ko wala. Hindi nag-overtime. Overtime kami mga Lods. Yung binuhusan namin kanina, hanggang dun lang yon. Dahil kasi sira yung batching. O walang semento. Ayan mga Lods ha, nakikita nyo. Mahaba na naman yan gagawin namin. Yung banda ron na pormahan namin, hindi nabuhusan lahat. Kasi walang semento. Ito ngayon, bago na naman. Matatambakan na kami ng bubuhusan. Mahaba yan, mga Lods. Ayan. O, kaya shoutout na lang po sa inyo mga Lods ha. God bless. Lagi po kayo manood sa akin, mga Lods. God bless po. Boss Rico Mapagmalang po. God bless.